Sobrang boring mo, hindi ko kinaya.
Seryoso?
<laughs> Joke lang, ano ba? Joke lang.
There's a grain of truth in every joke.
Okay, um, sabihin natin hindi naman sobrang boring. Medyo lang. Kaya sa'yo, dapat less is more din.
Ang dami ng hinog, no?
Nagpipitas na po kami.
Magpapatuyo na kayo.
Opo, doon po sa dryer ng seminar namin.
All weather yun, ha? Okay yun, maganda.
Sabi po sa seminar, mga apat na linggo bago matuyo.
Ate, depende yun sa panahon eh. Pero yun ang maganda. Parang nasa eleven to twelve percent yung moisture content. Mia! Mia, anong ginagawa mo dyan?
Wala.
May papakita ako sa'yo.
Ano yun?
Basta exciting to. Doon ka lang papakita sa'yo.
Ah, exciting na naman. Bato.
Hindi basta-bastang bato. Bituin.
Yuck!
Uy!
Kadiri! Jay, kanina ka pa!
Hindi, <laughs> hindi ganong bituin is tektite. May asteroid na tumama sa Earth. Bzoom! Tapos nagliparan yung mga bato. Pagbalik, sing, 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 sing. Voila! Tektite! <laughs>
Bulalakaw. Ding, ang bato. Ganon.
You can say that. Alam mo, ibang tao, akala nila if they swallow tektite, gagaling yung mga sakit nila.
Ah, so, dumadar na nga. Eh di mahal yan. Ibenta mo ba?
Sabi ng mga matatanda, tektites attract gold. Kung saan inanod ng ginto, malamang may tektite sa diluvial deposits na yon. Kung saan-saan nakakapulot ng tektite sa Pilipinas. So yung mga ganitong size, mga one hundred pesos lang siguro. So yung ganitong tektite, malamang seven hundred thousand years old na. Kasama siya sa mga tektite na kumalat sa buong Australian strewn field. So nagsabog ang tektite sa Australia, sa Pilipinas, Malaysia.
Teka lang. Ba't hindi ka umiinom? Kanina pa yan, oh, di mo ginagalaw.
Hindi talaga siya umiinom eh.
Sige na, isa lang. Pagbigyan mo naman ako, pinagbigyan kaya kita.
Sige. Isa lang ha. Tapos pagkatapos ito, may tatanong ako sa'yo, ha?
Oo na, sige na. Basta uminom ka na. Sabayan kita.
Sige.
Cheers!
Cheers.
<clears throat> O, diba? Ang dali lang.
Mia, sigurado kang okay ba? Bakit ang init?
Ano?
Di ako makahinga.
Okay ka lang?
Ah, ah, bakit ang kati?
Teka lang.
Mia, I think, I think I'm having an anaphylactic reaction to the alcohol.
Ano? Jay, okay ka, okay ka lang? Ka pala eh. Mababa ang tolerance mo sa alcohol. Bakit ka pumayag? Halika na nga. Tayo! Halika, bilisan mo. Bilis! Okay, tara.
Uy, Jay.
Halika, Jay.
Ano sa'yo? Okay, easy, easy lang. Wheelchair.
Dok, ano nangyari? Allergic reaction sa gin. Kailangan niya ng epi. Hindi ko naman alam na may alcohol intolerance siya.
Pinainom mo?
Oo na, oo na, kasalanan ko. Huwag kang mag-alala. Ito na yung huling beses. Hindi na kami magkikita forever. Baka ko din siya. Baro, si Jay, muntik ko nang mapatay. Sabihin mo nga sa akin, anong problema? Ha? May sumpa ba ako? Lahat ba na lalaki i-date ko mamamatay? Lahat? Alam mo, buti na lang ikaw. Mahirap kang patayin. Simula ngayon, tayong dalawa na lang, ha? Ikaw, at ako, tayong dalawa na lang.
Cheers! To forever. Hmm. Ah. Ano to? Ay, sorry, sorry. Oh, ayan ah. May mga nagyayang lumabas sa ospital kanina, pero nag-pass ako dahil walang magpapakain sa'yo. Ano na naman to? Oh, bro, C J. <clears throat> Sabi niya, the country is currently experiencing lesser amount of clouds as compared to the past weeks. Magdala ka daw ng payong at may likelihood of rain showers bukas. Weirdo talaga. Ikaw, gusto mo magpaulan?
Mia? Alam ko andyan ka. Bukas yung ilaw. Mia, gusto ko lang naman malaman kung okay ka. Pag nalaman kong okay ka, alis na ako.
Ay, sorry, sorry, sorry. Hindi ko nang makalimutan. Ayan, okay, eto na. Oh, mineral yan ah.
Alam mo ba kung anong araw ngayon? Death anniversary ni Noah. Ito ang yellow mo. Hala! Bro, nalalagas ka! Okay ka lang? Hala, anong, gag anong gagawin ko, bro? Bro, bawal mamatay, ha? Tatawag na ba ako ng doktor?
Amuyin mo.
Ba't ang lansa?
Heart rot yan. Nabubulok yung crown. Nafungus yung halaman dahil babad yung soil. Sobra ng dilig. Hindi mo kasing lakas uminom tong bromeliad. Ah! Kaya pala brew. Okay, okay. Now I get it.
Ngayon mo lang na-gets.
Hindi ka kayang sabayan ni Brew.
So, paano na? Anong gamot ng heart rot?
Less is more. Less water kay Brew. Tapos sa'yo, less alcohol.
Oy, Jay! Hindi ko sinasadya na ma-emergency ka. Baka mamaya iniisip mo na sinadya ko yun, ha?
Oo, alam ko. Bakit ko naman iisipin yun?
Kasi you deserve to. Sobrang boring mo, hindi ko kinaya.
Seryoso?
<laughs> Joke lang, ano ba? Joke lang.
There's a grain of truth in every joke.
Okay, um, sabihin natin hindi naman sobrang boring. Medyo lang. Kaya sa'yo, dapat less is more din.
Best effort.
So, yun lang. Less water. Wala bang ibang gamot?
May malos ka?
Mansanas? Smile! Hi, nako bro! Buti naman nagbalik alindog ka na. Kala ko katapusan mo na eh. Ang ganda ng flower, oh, blooming!
Hmm, taka muna. Hay. Paano kaya tayo magte-thank you kay Jay? Weird pa naman ang mga trip nun. Ay, alam ko na, alam ko na. Okay. Hmm. Sabi ni Brew, salamat po, Doc. Baka gusto mo daw siyang ipasyal? Okay. Ay, alam ko na. Isend ko yung picture natin. Total, pareho naman tayong fresh. And done.
Overwatering is a common mistake among amateur horticulturists. A sopping wet potting mix can stifle the oxygen level in the soil, which smothers trichoderma.
Sandali lang. Di ba nga, less is more? <laughs> Ako naman, pwede? May sasabihin lang ako. Naka two strikes na tayo. Mali yung how we met. And nung nag-date tayo, na-hospital ka. Can we start over? May bibigay ako sa'yo. Ah, para sa'yo yan. Hinanap ko yan, ha?
Sa, sa akin to?
Oo, ang tagal ko yung hinanap.
Talaga?
Sana magustuhan mo.
Siyempre naman, no? Birthday ko nga, hindi ako nakakuha ng regalo eh. Mahirap daw kasi akong bigyan, sabi nila. Saan mo nakuha to?
Bakit? Ayaw mo?
Arsenic yan eh!
Ha? Yung lason?
Huwag mo hawakan!
Ah!
A large dose of arsenic can cause immediate sickness and death! Ah! Long-term exposure is associated with high rates of skin, bladder, lung cancers, as well as heart disease! Ah! Wala iya! Wala iya! Wala iya! Wala iya! Sorry ah, simple lang yung bahay namin.
Mia! Ano, kamusta yung date? Successful?
Date talaga?
Ate Mia!
Ah...
Kapatid ko, si Gail.
Ah, Gail! Oo nga! <laughs> Hello! Hi!
Ang pangit mo nung kasal.
Gail.
Bakit?
Huy, yung bibig mo ha.
Sinasabi ko lang na mas maganda siya ngayon. Wasak siya nung kasal eh.
Amiya, meron diyang
Big! Hoy, tay!
Hoy! Akin na, yung sintas mo kasi! Kaya, yung sintas mo!
Nakakainis Alam ko, nakainis yung tuhod ko eh.
Yung sintas mo kasi nag-crush ka.
Bagay po yung barbecue sa beer.
Less is more. Sina Ryan. Para alam nila, dito si Mia.
Eh, di sa loob.
Chill.
Aray! Ano Nay!
Pagsabihan mo nga tong anak mo kung ano-anong natututunan kaka-cellphone.
Iyakan na naman. Kasalanan naman cellphone, di ba? Cellphone, busy dyan, di ba?
Papakita lang ako kay Mia.
Magmemerenda na!
Lugo!
Love you.
I love you.
Love you.
Uy!
Margie!
Andito si Mia.
Ryan! Yung friend mo, si Mia.
Magkakilala kayo, di ba?
Uh, yeah, of course.
Oo naman.
Hi, Mia.
Oo, nung, ah, nung, nung kasal, di ba?
Mm.
Okay ka na ba? Hindi mo na ba napapanaginipan si Noah?
Ah, pa paano mo nalaman yun? Pa paano nalaman?
Ah, kwinento mo nung kasal.
Ayan, naiiyak na naman ako. Kung sa akin nangyari yun. Babe, isipin mo, kakapropose mo lang sa akin tapos bigla kang kinuha ni Lord. Hindi ko kaya.
Babe, dito na ako.
Hmm? Babe, buti na lang sa kanto ka lang nag-propose. May pa-rooftop-rooftop pa kasi yung kaibigan mo eh.
Kaibigan? Di ba ikaw may kakilala dun?
Akala ko ikaw.
Hindi. Eh, sino yun? Sino may kaibigan dun?
Bakit parang kilalang kilala ako ng pamilya mo?
Umangka ka kasi nung kasal.
Wow! Yan pa ang collection mo? Hiyang-hiya naman yung binigay ko sa'yo. Ganda.
Thank you.
Eh, ang dami naman nito. May space pa ba para sa binigay ko sa'yo?
Meron. Special to eh.
<laughs> Yan ba yung space mo for Killer Rocks?
Parang ganun na nga.
Pero paano ka naging ganito ka-passionate sa bato?
Lahat ng batong yan, may kwento yan. Lahat may journey.
Sige nga, ito nga. Itong limestone from Quezon, Palawan. Ano yung kwento niya? Ano yung journey niya?
Yung limestone na yan, remains ng organisms na nakatira sa coral reef before.
Itong graba.
Yeah. five to ten million years old na yan.
Talaga? Ah.
Uy! Ang, ang cute! Ang ganda naman nito. Ano to?
Rhodochrosite.
Rhodochrosite. Okay.
Para sa'yo. Sabi nila, para yan sa mga broken-hearted.
Para sa broken-hearted? Teka lang, ano ba kasi yung kinuwento ko dun sa kasal?
Kuya, merienda na. Ate Mia, tara.
Sige. Wait lang.
Mia, kumakain ka naman ng barbecue, no?
Oo naman po.
Ayan, tikman mo yung timpla ko.
Thank you.
Sarap. Mia, ano trabaho mo?
Mm.
Doktor po si Mia.
Hmm?
Babe, mm. Doktor daw si Mia.
Hmm. Alam ko na, sa lying in ka.
Hindi. Mm. Sa Doctors to the Barrios? Ano yan?
Doktor daw si Mia?
Mm.
Eh, teka, kung doktor siya, ba't di niya na-save yung boyfriend niya? Ay! Uy, tubig! Mia, ayan yung tubig mo. Uminom ka muna.
Mia, tubig.
Dahan-dahan lang.
Ay.
Ano bang ginawa ko nung kasal?
Bigla ka na lang umapir. Sinakmal mo yung bouquet. Tawa iyakan nung sinosino ko yung G yung garter. Kasi may kiliti ka. Tapos kinuha mo yung mic, nag-speech ka. Sabi mo, ang wish mo kay na ate, sana lagi nakatayo ang Kuya Ryan.
Gail.
Bakit? Natawa ka na naman hanggang naiyak ka. Kwinento mo si Noah. Nung nag-propose siya sa'yo, sabi mo, dead on arrival, umiyak kami lahat. In-straight mo yung champagne na pang toast. Tapos nag-swimming ka sa dagat. Pero, nakadamit ka. Hinabol ka ni Kuya Jay kasi baka mapano ka.
Sorry. Nag-crash na nga ako sa wedding yun. Nagkalat pa ako. Pasensya na kayo ha. Sorry talaga.
Kung di ka dumating, nag-alisan na yung mga bisita.
Ikaw nga ang life ng party.
Tsaka, Ate Mia, kaninong kaibigan ka daw?
Ha?
Pinapatanong ni Kuya Ryan.
Sorry. Aalis na lang ako, ha?
Uy, Mia! Mia, bakit?
Ano ba? Wala na akong mukhang ihaharap sa pamilya mo. Ano ba ako sinama dito?
Uy, Mia! Mia!